Babala, ang inyong mapapanood ay may sensitibong paksa, marahas na eksena at paggamit ng maselang pananalita. Ang mga eksena at salitang maririnig sa programa ito ay maaaring hindi angkop sa ibang manonood.
Ang mga sewage workers, pinalalangoy, pinasisisid sa imburnal. Ano mga duming nakahalo dyan?
Halo-halo na po. Patay na hayop, ihi ng daga, mga dumi ng tao.
No, si Mario Joseph na to. Totok-tokin ko na ng ulo ng mga ito eh. Sila kayang ilublob ko dyan.
Naka-schedule na po yan for inspection.
Quit yung inspecting na kasi baka labor salary lang. Bumili sila ng scuba suit man lang. May goggles, may oxygen. Delikado po ito eh. Pasisisirin ko kaya may-ari niyan. Tapos picturean ko siya para masabayan niya yung mga tao niya. Easy! Ipalulublob ko kasi imburnal dyan. Maayos kayo.
Inhumane. Walang dangal, walang dignidad, walang respeto sa pagkatao, on the verge of a violation to their very basic human right. Hindi ito makatarungan, hindi ito allowed sa ating mga batas. O nga, may trabaho ka ngayon, malalagyan mo ng pagkain yung lamesa, pero baka bukas makalawa dahil sa sakit na makukuha mo sa ganyang klaseng linya, then I think it's not worth it.
Sa kagustuhang kumita, maraming manggagawa ang sinusugal ang kanilang kaligtasan para sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kakarampot na kita, nilalagay nila ang kanilang sarili sa hukay. Hindi alintana ang nagbabadyang panganib may maihain lamang sa hapagkainan. Ang kanilang kasalatan sa kaalaman at pangangailangan ang nagiging dahilan kung bakit sila napagsasamantalahan. Hindi na mabilang ang mga abusado at pabayang employer na inireklamo sa BITAG. Sa oras na sila ay madisgrasya, bigla na lang silang pababayaan ng kumpanya. Ang garbage collector na si Ray Magante, pinabayaan umano ng kanyang kumpanyang pinagtatrabahuhan. Aksidenteng nahulog sa truck si Ray at nabagok ang kanyang ulo.
Pagkakaalam ko po, binigay lang sa amin na tulong 4,000. Pababalikin nila kung magantay sa ganitong araw. Puro pasa naman po ang Metro Ace. Hindi po talaga nagbibigay. Kahit anong tawag po namin, hindi sumasagot ang HR.
Si Maricel Lozano, isang machine operator, naputulan naman ng mga daliri sa pinagtatrabahuhang plastic factory. Hindi siya nakatanggap ng sapat na tulong mula sa kanyang amo.
Obligasyon, pananagutan ng employer na bayaran. Kaltasan ng empleyado ng kanyang kontribusyon at kayo tutumbasan ng inyong kontribusyon para sa oras ng pangangailangan. Pakinig ka! Makinig ka!
Si Joshua, nag-agaw buhay sa ospital matapos makuryente sa trabaho. May kondisyon pa umano bago tulungan ng amo.
Bakit ka pinapipirma ng quit claim?
Ang pagkakaintindi ko po dyan, hanggang dyan na lang po.
That quit claim should not happen because this is not the fault of this guy. So we will question the quit claim niya.
At ang mga palero ng ice swims, trinatong para mga hampas lupa ng kanilang kumpanya. Sa maghapong paghakot ng basura, 125 pesos hanggang 250 pesos lamang kada araw ang sahod na kanilang natatanggap.
Ayon sa HR, Human Resources, hindi raw mga regular na empleyado, mga garbage collector at sila ay volunteer. Yung nga sinasabi ko, dikdik ko sa kokote mo to eh. Kaya ano niya sinasabing volunteer, hindi na pinag-uusapan kung regular o hindi. Importante rito yung sinasabing pasahod ninyo makatao.
Iba't ibang mukha ngunit iisa ang sumbong, pang-aabuso at pananamantala ng kanilang amo. Subalit kung minsan, may mga sumbong din na sa unang tingin ay tila simpleng labor complaint lamang. Pero kung sisiyasatin ng maigi, isang mas masahol na reklamo ang mabubulgar. Ganito natuklasan ng BITAG sa magkapatid na sewerage workers na sina Ruel at John Benedict Costello. Delayed na sahod lamang ang inilapit nila sa BITAG. Subalit nang siyasating maigi ang kanilang reklamo, bumulwak ang isang mabaho at hindi makataong sekreto. Sa video na ito, makikita si Ruel lumulublob at sumisisid sa mabaho at maitim na imburnal nang walang suot na anumang kagamitan.
Meron pa yung isa.
Is that? Ano to yung mga poso negro sa CR?
Mga ano.
Sululusob kay katawan ninyo doon sa imburnal. Inhumane to eh. Kakasakit kayo niyan eventually. Okay, take this.
Ang investigasyon ng BITAG nabaling sa nakakarimarim na sitwasyon ng magkapatid na sewerage workers.
Ano mga duming nakahalo dyan? Kasi ako panganib eh. Hindi, tulad ng?
Halo-halo na po. Patay na hayop, ihi ng daga, mga dumi ng tao.
No, sa Maria Joseph na to.
Ikaw ba yan?
Opo.
Bakit gumaganyan ka?
Kinakapa ko po yung ano, yung pinasok po namin na tubo.
Kuminsan ba nainom mo yung tubig dyan?
Opo.
Sus Mariosep naman.
Hindi po na nawawala po yun. Minsan sumisisid po kami sa ilalim.
Naka-schedule na po yan for inspection.
Sir, sa amin lang po ano, quit yung inspecting na kasi baka labor salary lang. Yung gusto kong mangyari para dito sa mga pobreng maliliit natin, bumili sila ng scuba suit man lang, may goggles, may oxygen. Delikado po ito eh. Sila kayang ilublob ko dyan, painumin ko sila ng tubig para matikman nila kung paano kahirap doon sa ibaba. Pasisisirin ko kaya may-ari niyan. Tapos picturean ko siya para masabayan niya yung mga tao niya. Sir, pupunta ako dito sa amo, kasama kayo, mag-inspeksyon ako. Saan ba itong opisina? Sa Tandang Sora?
Opo, Tandang Sora.
Malapit lang kayo, maayos kayo. Totok-tokin ko na ng ulo ng mga ito eh.
Nung araw ding yun, nagtungo ang BITAG Investigative Team sa Business Permits and Licensing Division ng Quezon City upang idulog ang reklamo laban sa AC Mojares Construction na nakabase sa Tandang Sora. Sa tanggapan ng Quezon City BPLD, ipinresenta ng BITAG ang mga videos ng magkapatid na Costello. Hindi maipinta ang naging reaksyon ng mga kawani ng BPLD nang mapanood ang nakakadiring eksena.
Oh my Lord. Oh my Mariosep.
Grabe naman yan. Damn.
Ew. Tingnan mo nga yung permit.
Ano? Grabe naman yan.
Wala silang kahit anong gear, walang goggles, walang
Building contractor.
Oh. Tapos, the fact na sumisisid sila ng ganyan, and then yung sahod pa nila is delayed.
Yeah.
Yung mga projects na yan are under sa Maynilad, yung companies.
Subcon.
Subcon.
Pero regardless, That's
Regardless, tama sir.
Yes.
human.
Dito lang po yung ano, parang humble lang siya.
Ay, hindi. Pasok pa rin yung tubig doon.
Full face yan.
Yes. Yes.
Full scuba yan.
Wala po kami pisit na binibigay sa amin.
Oh. Labor pa din.
Lahat pala joint ito.
Opo.
I-reset natin ito. Ko-coordinate natin sa ibang departments concerned. Tapos set tayo ng date.
Yes, sir.
Para isang bagsak.
Ayon sa isang health expert, lubhang mapanganib sa kalusugan ng tao ang paglublob o pagsisid sa maduming katubigan.
Sa paglulublob sa isang imburnal, even sa dirty waters din, yung mga ihi ng daga, which is putting us at risk of developing yung leptospirosis din. If we have open wounds, pwedeng magkaroon ng severe infections yon at saka mga skin diseases.
Among those, yung mga fungal infections din at saka yung mga tinatawag na mga impetigo or yung severe bacterial infection sa ating mga balat. Bukod po doon sa pagkakaroon ng intestinal parasitism, mga acute gastroenteritis, mga yung sa pagtatae, severe dehydration can cause that. Hepatitis A, yan po pwede rin yan mangyari. Bukod doon, may mga gases na nai-eliminate yung mga dumi na yon na na-i-inhale din ng isang tao na lumulusong doon without wearing PPE. So that subjects them to pulmonary infection also.
Para sa isasagawang joint inspection, muling nakipagpulong ang BITAG sa Quezon City BPLD kasama ang Quezon City Health Office at Public Employment Services Office.
Pagdating lang, mauna muna ako mag-inspect. Then after that, sila na. Yung company niya mismo, yung sa contractor niya, hindi siya na-require ng sanitary ng opisina. Wala sa inyo talaga yung contractor.
Ano yan, pero hanapan na lang dyan magkano, mga health certificate na lang.
Health certificate. Depende siguro sa takbo ng usapan natin mamaya.
Oh, kukonvoy lang po kami.
Oo, susunod na lang kami sa inyo, ha?
Kami sa inyo.
Papunta kami ngayon sa AC Mojares Construction na reklamo ng mga manggagawa nila. Punta kami doon, checkin namin kung tama ba dokumento at tingnan natin kung anong makikita natin sa kanilang mga papeles.
Hindi agad nakapasok ang grupo ng BITAG pagdating sa opisina ng AC Mojares Construction. Tila walang may gustong humarap mula sa inirereklamong kumpanya.
Ma'am, maintindihan namin, hindi kami paakyatin, pero kayo sa City Hall, bastos sila.
Makalipas ang isang oras, wala pa ring humaharap ng representante ng AC Mojares Construction. Ang mga opisyales ng Quezon City Hall nabilad na sa araw sa kakahintay. Maya-maya, biglang dumating ang nagpakilalang project manager ng AC Mojares Construction at kinwestiyon ang presensya ng BITAG sa gagawing inspection.
Kayo mag-i-inspection, eh, saan sila? May personality po ba sila sa inspection natin ngayon?
Hindi, ganito, sir.
Oo.
Discuss namin sa inyo. Hindi naman makakarating sa kanila kung hindi rin manggaling sa amin.
Sige po. Hindi po, ma'am, ganito po.
Hindi, hindi, hindi. Makinig ka muna.
Ma'am, makinig.
Hindi, pakinggan mo muna kami.
Sige, sige po.
Pakinggan mo kami.
Siguro.
Sumama po kami sa kanila para makapunta po sa inyo.
Oo.
Para marinig kasi, nahihirapan na po kami.
Opo.
Hindi po sumasagot sa tawag namin.
Opo.
Nagre-reach out kami. Hiningi namin yung side ninyo. Then nagantay kami ng buong week. Wala namang bumalik sa amin. Pinangakuan lang kami ng HR nyo. So ngayon, sir, kami naman, nasa media, Fourth Estate, kami nga ika nga eh.
Oo. Oo. Oo, yun nga po, ma'am eh.
Oo nga eh. Mata, tenga, bibig kami ng taong bayan.
Opo. Kasi po, ma'am, isang site pa lang yon na ano kami sa public
Okay.
Hindi, kaya nga, isang side, pero we're trying to talk sa side ninyo para makuha yung statement.
scrutiny. Opo, ganito lang po. Okay po.
Pero hindi naman nakipag-usap ang company ninyo, hindi kayo tumutupad sa usapan, mistula nung ere nga nung una. Boss, sandali lang, sandali lang, no? Tinry namin kumuha ng panig dun sa mismong company ninyo. Wala kayong sinabi, hindi kayo sumagot. So paano namin kukunin yung side ninyo at sinasabi niyo one-sided? Malamang one-sided kasi ayaw niyo makipag-cooperate. Wala naman problema kung mag-i-inspection si BPLO. Wala akong problema, boss. Wala akong problema kung mag-i-inspection si BPLO at Health. Hindi ko sinasabi na gusto namin pumasok.
Okay, wala akong problema.
Ang sa amin lang naman, huwag mong baliwalain na hindi kami personality dito.
Mamaya mag-usap tayo, pero kung mag-inspector po sila, dahil isang oras sila.
Hindi, hayaan namin. Kung gusto nila mag-inspection, go ahead.
Tanging mga opisyalis lamang ng City Hall ang pinapasok ng Operations Manager ng AC Mojares sa kanilang opisina. Hindi ito pumayag na kasama ang BITAG. Sa pag-iinspeksyon ng Quezon City BPLD, samot-saring paglabag ang nakita nila sa AC Mojares Construction.
Upon inspection, chinek ko yung business permit nila. Ang permit nila ay contractor lang at ang nakalagay na empleyado ay nasa around 30 plus lang yata. So, upon inspection, nalaman ko na ang empleyado nila ay almost 200 employees na walang working permit. Ganun din na ang business permit nila, naka-indicate lang yung contractor lang. Wala itong motor pool na nakikita natin ngayon. So ang violation nila, meron silang additional violation, mag-a-amend sila para idagdag yung motor pool nila. Pag hindi nila na-comply yon, i-issuean sila ng cease and desist order ng opisina.
Binigyan naman ng 15 araw ng Quezon City Health Office ang AC Mojares Construction upang magsumite ng health certificate ng lahat ng kanilang empleyado. Samantala, matapos ang inspeksyon ng Quezon City Hall, tumanggi nang magbigay ng pahayag sa harap ng kamera ng BITAG ang Operations Manager ng AC Mojares Construction. Ayon sa kanya, sa proper forum na lang daw nila sasagutin ang lahat ng akusasyon laban sa kanilang kumpanya. Ganun pa man, nagsagawa na rin ng hiwalay na investigasyon ang Department of Labor and Employment hinggil sa reklamong ito.
Ayon sa Occupational Safety and Health Center, labag sa Republic Act 11058 ang pagkukulang ng isang employer na mabigyan ng sapat na proteksyon ng isang manggagawa sa trabaho.
Hindi makatao kasi nga gawa doon sa lumulusong yung mga manggagawa sa loob ng sewerage na kung saan ay wala silang suot-suot ng akmang personal protective equipment. Malinaw po na nakasaad sa ating OSH standards, dapat po ang lahat ng mga manggagawa ay protektado sila mula sa dangers of injury, sickness, or death by providing po ng safety and healthful working conditions. Karapatan po ng mga manggagawa na sila ay magkaroon ng angkop na personal protective equipment ng libre na ibinibigay sa kanila. At karapatan din po ng manggagawa na tumanggi kung sakaling yung trabaho na kanilang gagawin ay mapanganib para sa kanila. Ito yung mahirap isipin sa katotohanan ng kahirapan dahil sa kawalan ng oportunidad at pangangailangan ng pamilya. Nagiging vulnerable ang ating mga manggagawa dahil sa tinatanggap nila yung anumang trabaho kahit ito ay mapanganib. Kaya dapat ang employer ay gampanan nila kanilang responsibilidad para sa kanilang mga empleyado.
Mariin naman kinondena ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang hindi makataong pagtrato sa magkapatid na sewerage workers sa kanilang trabaho.
Hindi kasi rason yung, oh, may trabaho ka na, pasalamat ka. Some of our employers kasi ganun ang pag-iisip. O yan ah, utang na loob mo na, may trabaho ka. Okay, may trabaho, pero sana bigyan naman ng dangal, ng dignidad yung manggagawa. Hindi dapat pinagsasamantalahan yung kakulangan ng kwalifikasyon at isasabak mo sila sa inhumane working environment. It's actually on the verge of a violation to their very basic human right. The right to a decent workplace, diba? Or decent employment. Nakakadismaya yung mga ganong klaseng employer na isasabak ang isang empleyado dahil wala kang choice, gusto mo ng trabaho. Kaya in the end, parang mas negatibo pa yung mangyari kasi gaano ka tatagal sa ganong working condition. O nga, may trabaho ka ngayon, malalagyan mo ng pagkain yung lamesa, pero baka bukas makalawa dahil sa sakit na makukuha mo sa ganyang klaseng linya, then I think it's not worth it. I will make sure na makarating to sa higher ups ng DOLE. At sana sa mga iba pang mga employers out there, huwag natin samantalahin. Huwag natin samantalahin na yung tao kakapit sa patalim.
Tutulungan ng DSWD na maibigay ang mga pangangailangan ng magkapatid na sewerage workers upang maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay.
Maraming tao na nagsasabi na sa linya kami ng puro financial assistance. Pero sa totoo, isa lang yun sa ginagawa namin eh. Sa DSWD, our first name is social welfare. We have immediate social welfare for them, yung assistance to individuals in crisis situation. Now, ang last name namin is development. Yan nga yung ano yung pangmatagalan na programa para maiahon mo siya sa kahirapan at hindi na siya babalik sa ganyang klaseng pamumuhay o trabaho. Yung sa Sustainable Livelihood Program, may capacity building yan, may training yan, may mga partner kami, TESDA. You acquire the skills first. Ano ba gusto niya mag-welding? Tutulungan muna namin sila makakuha ng certification sa TESDA and then, tsaka natin sila bibigyan ng kapital. Baka pwede siya maging home-based welder. May mga iba't ibang pamamaraan na matutulungan natin sila kasi nga yan yung human development. Kasi that's what you call investment to human capital. That is development. Mamuhunan tayo sa tao, hindi yung samantalahin natin yung pagkukulang ng kwalifikasyon ng tao.
Bagamat nakapag-comply ang kontratistang AC Mojares Construction sa Quezon City BPLD, sa BITAG, hindi pa rin sila ligtas. Nasa radar na ng BITAG ang kumpanyang ito. Sabay na nagbabantay ang DSWD at DOLE dahil sa pamamaraan ng kanilang hindi makataong pagtrato sa mga manggagawa. Panawagan ng BITAG sa Maynilad, patigilin niyo ang inyong kontratistang AC Mojares Construction sa estilo ng di makataong pagtrato at paglagay sa panganib ng kanilang mga manggagawa. Hindi dito natatapos ang trabaho ng BITAG. Abangan. Kung kayo'y nakakaranas ng ganitong klaseng pagtrato na di makatao, paglalagay sa panganib ng inyong mga kumpanya, agad ipabitag mo. Sa BITAG, ilalaban ka, di ka iiwan. If you like this video, give us a thumbs up, click like, and subscribe to be notified.